Ayan guys, nagluto tayo ng buto-butong baka. Gagawin ko po niyan is gagawa po ako ng nilagang baka. So pinakuluan ko po yan ng tatlong oras na po siya dyan nakakulo. Ito lang po yung ating ingredient. Potatoes, onions, black pepper, fish sauce. Ito na po yung mga buto-buto ng baka. Ang lambot niya na guys. At Chinese cabbage. So umpisahan na natin guys magluto. Okay. Ayan. Patatas. So lagyan na natin yung ating mga patatas dyan guys. Depende po yan sa inyong anong gusto nyo. Asin na lang muna yung ilalagay natin dyan guys. At balikan na lang natin siya. Ayan. Ito na siya guys, naluto na yung ating nilutong nilagang baka. Napakasarap nito. Tara, tikman na natin.